Maraming salamat po. Thank you guys.
Welcome, welcome.
Thank you, Tay.
Okay, mag-iingat kayo palagi, ha? Okay.
Thank you, Tay. See you guys. Subscribe.
Bye-bye po.
985. Dalawa. 95. May dalawa, di ba? Oo. Ulit. Hello po.
Yes, Ito yan, 1.
Ilan yan? Kasi ito yung dalawa.
Tapos muna yung 1, 2, 3, 4, 5.
32 times 3.
32 times 3 divide 5
96. 96. 98. 98. 98 pieces, Tay.
times 30.
98. Hindi kasi may bumibili. Bala kanina, dalawa.
Oo. Oo, 96, 98. Kasi yung dala pala namin, magkano pa yun? Yaman, 100.
28 times
Divide namin sa 98 divide by 5 daw.
divide 5 tapos times 30. 30 ba tama?
19.
98 pieces po lahat.
98 pieces lahat tayo eh.
Tapos divide mo sa
Times. By 3 po namin binalot.
ang kabuuan niyan is lahat yan
90.
98.
588.
98 siya.
Yes, Tay. 98 na pirasong donut.
Tapos divide 5. Ayun ba yun?
Times 6, Tay.
Times 4, times 6 po.
Ah, times 6 na yun.
Apo.
Yes.
So yung kabuuan niya
Magkano? 588.
Nagkakahalaga siya na 588
588.
588.
pesos.
Okay. So alam nyo na ang malulugi sa inyo is 588.
<laughs> Eh, ghouls, lugi talaga.
<laughs> Hindi, biro lang. Baka may laman pa yung isa.
Wala na po.
Wala na.
Ay, wala na.
Ayan, kay lagay.
Sigurado kayo ha. 5, ano, baka mamaya malugi nga kayo, magkatotoo nga. <laughs> Baka nga magkatotoo malugi kayo, sigurado kayo dyan ha.
Naman, Tay. May tiwala kami sa'yo, Tay.
Sa akin meron. Sa calculator nyo baka <laughs> meron.
Grabe, meron yan, Tay.
O sige, anong next natin gagawin dyan?
Yan, tilubin.
Para na ibigay sa mga mahihirap, unawain.
Ayan. May. Iyon.
Unawain.
Umunawa, umintindi.
Intindihin.
Malagay ako.
Pahirap.
Yan. So ngayon, papakita nyo kung paano kayo maglako, no?
Paano?
Ayan.
Pero ibibigay lang namin ba, Tay?
Ibibigay nyo lang yan, siyempre.
Okay.
Kung gusto nyo magpalugi. <laughs> Hindi, biro lang. Bibigay nyo lang talaga, babayaran ko yan mamaya.
Okay.
Thank you, Tay.
Magkano yan? Magkano?
Promote na rin natin.
Thank you so much.
588.
O, sige, sige. Sige, umpisahan nyo na, umpisahan nyo na.
588.
Sige.
Banana donut po.
Sama ka sa amin.
Kasama ka namin, Tay?
Sige.
Pa-picture ka muna tayo kay tatay.
Sige,
Or kami lang
Pag-donut
sige, ako na.
magpipicture.
Ako na magbibideo.
muna to. Ayun nga, picture pala.
Tayo,
Ano, may donut pa.
Baka picture muna tayo.
Oo.
Sama ka sa amin, Tay. Picture
Oo, mag-video na rin
Kami,
muna tayo.
kayo ng ano nyo.
Tay.
Na may donut muna. Shin.
Ano yan, be? Be, be, ang hina ng brightness.
Iwan mo na yan.
For picture lang tayo.
Ay, picture lang.
Tara tayo, sama ka tayo.
Ay, chat ko kay tatay. Sa chat na lang.
Oo. Tara tayo, sama ka tayo.
Kasama. Nandito tayo mag-picture.
Sama ka tayo.
Hindi, ako nang bahala dyan. Makikita nyo na lang sa thumbnail yan kasama na ako.
Kami tayo.
Naka-edit. Nandito si tatay. Nakaupo.
Ang galing, no?
Okay na.
Makikita daw sa thumbnail kasama ako. Ay, yan po mga katangkilik, maglalako na po sila.
Guys, mag, ano.
Samahan po natin sila kung paano maglako. Mainit!
Hi, Be. Nag-almusal ka na, Be?
Ano, donut eh. Marami pa naman tama. Donut po.
From Tatay Ricky po.
Libre lang, Be. From Tatay Ricky.
Ng Tatay Ricky, para kay
Be, like and subscribe.
Free donut from Sir Ricky po. Tay, donut, tay.
Tan, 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 tan.
Banana donut po.
Tan, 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 tan.
Te.
For free donut.
Like and subscribe po.
Donut eh.
Thank you, te.
Thank you po.
Sige, bigyan nyo pa.
Ay.
Picture ka, te. Picture ka.
Inaanak naming maganda yan eh. Sexy pa.
1, 2, 3.
1, 2, 3, smile.
<laughs>
Thank you po.
Thank you po.
Boss Jeff!
Donut po.
Pinakita na pala ni Ninong Ry.
Donut po.
Like and subscribe po.
Thank you po.
Si Kuya, parang kailangan ng donut.
Yan, bigyan nyo lahat yan.
Hindi nag...
Lahat yan, mga mahihirap lahat yan eh. <laughs> Mahirap unawain, mahirap umunawa.
Kuya, donut! Free donut!
Meron pa dyan?
Meron pa tayo. Ay, meron ba?
Yun!
Free donut!
Donut po.
Kuya, free lang to, kuya.
Free lang po. For free. Bigay po ni Tatay Ricky.
From Tatay Ricky. Picture. Thank you po.
Ubos, wow, ang sisipag naman itong mga Tagalako ko.
Yes po.
<laughs> Tagalako talaga.
Hey, we're done.
Thank you po.
Thank you, Tay.
Welcome, welcome. Na.
Tatay Ricky.
Huwag muna kayo magpasalamat, marami pa tayong gagawin. Hindi pa nga bayad yan eh.
You know my games.
Ayan lang.
<laughs>
Ayun lang. Ayun tayo tubig sakto para sa tatay tubig.
Ayan, pwede kayo uminom ng tubig dyan. Libre yan.
Bayad ko sa ano ah. Ay, wala.
Marami, maraming pinggan.
Ayan, pepper plate.
So, pahinga muna kayo at
Wala, wala muna pwesto.
so, ayan mga katangkilik naming minamahal dahil gagraduate na sila. So, tatanong ko, ano nga ulit pangalan mo?
Nicole po.
Nicole. Tatanong natin kay Nicole kung anong masasabi niya ngayong gagraduate na siya.
Ano po, masaya po. Kaso ano, medyo nakaka-pressure po kasi dadami na naman po yung tambay sa Pilipinas. <laughs>
<laughs>
Para maging isa siya. <laughs>
Pero hindi po, syempre po, magsusumikap po kami agad na makahanap ng work. Yun po.
Good.
Saan ko, ikaw na?
Si Eunice.
Elvan Eunice.
Yun, no? Anong masasabi mo ngayon gagraduate ka na?
Bittersweet tayo.
Bitter sweet. Anong klaseng sweet yun?
Sweet kasi gagraduate na, tapos na yung ano, pag-aaral. Tapos bitter kasi ano, hindi mo sure kung ano yung mangyayari after graduation, kung isa ka ba sa tambay or ano. <laughs>
<laughs>
Dagdag palamunin ka lang, gano'n.
Si Nicole may tambay din nabanggit. Tapos, ikaw, tambay din.
Oo nga tayo. Kaya bittersweet.
Bitter. Bitter and sweet.
At sweet.
Yun, no?
Yes.
O, next.
Next!
Ang news. Ito yung news.
Hello po. Oh, miss talaga.
Ayun, no?
<laughs>
Ano nga ulit pangalan mo?
Sheena po.
Ina. Yun, no? Ngayon gagraduate na kayo, anong masasabi mo?
Ano po, satisfying and very excited sa new journey. Satisfying po kasi all my hard work will be worth it. <laughs> English yun! Tama ba nun?
Hindi ko na.
<laughs> Tapos, excited po sa new journey kung saan po ako papalari.
Ayun, no?
Hey! And I thank
And I thank you.
Thank you, thank you. <laughs> Pang Miss Philippines, oh, next.
Bagay.
Ihuli mo si ba, ano, si Sampo.
<clears throat>
Yan eh.
Oh, anong name? Anong name ulit?
Palakpak tayo.
Anong pangalan mo ulit?
Ichilin po.
Adrian. Anong masasabi mo ngayong gagraduate ka na?
Masaya po.
Masaya po kasi gagraduate na kasi di po sure kung pagtapos nun may mahanap na work eh. Tambay.
Ayun, no, tambay pa rin.
Tambay pa rin.
Mahirap maghanap ng trabaho ngayon, sir.
So,
Ba, mahirap. Mahirap maging tambay.
Mahirap din maging tambay. Sana lang.
Oh, maraming salamat sa sagot mong tambay. <laughs> Hindi, joke lang po. <laughs> Oh, next. Sino?
The next. Saan ko matagal yan?
Saan ko?
Hello po.
Oh, anong pangalan ulit?
My name is Gracia po.
Gracia. Ayan. Anong masasabi mo ngayong gagraduate ka na?
Masaya kasi at least natupad yung pangarap ng isang magulang, mga magulang namin. And nakakalungkot kasi at the same time, maaalala mo rin yung mga, syempre, yung mga laging ginagawa, like kasama yung mga kaklase mo lumalabas, kumakain, ganun. Hindi mo na siya usual magagawa pag may trabaho ka na kasi lagi ka nang busy. Yun po.
Ayun, oh.
And thank you rin, gusto ko rin po magpasalamat kay Sir Ricky po sa pag-ubos po and pagpapimigay po ng donut namin. Yun po. Thank you po.
Ayun, oh, welcome, welcome. Oh, next.
Bakit yung sagot namin pang ano tayo, tapos yung sagot nila tayo parang magaganda. Ba't ulit
lang yun, at least take two daw.
<laughs>
Ano tay?
Miss Uy.
Uy!
Ayun.
Buko nito mga to. Ano tay?
Pakilala ka muna.
Mary Joy tay. Uy! Baliw to. Ano tay? Happy and exciting.
Oh, wala pa akong tanong.
Tapos, ano ba to? Uy! Meron yun tay.
<laughs> Biro lang po.
Yung happy tay. Yung happy, hoy, tapos na. Yung happy tay, masaya kasi sa kabila ng lahat tay, magtatapos na kami. Tapos yung exciting naman tay kasi after ng graduation namin tay, nakaka-excite kasi syempre yung iba sa amin tay may work na, so magpapatuloy na lang ba sila sa work nila or maghanap pa sila ng another journey. Tapos ayun tay, nakaka-excite.
Thank you, thank you sa happy na masaya mo. Thank you sa happy na masaya pa. Ayun, oh.
Queen, mabuhay!
Hoy!
Mga katangkilik naming minamahal at interviewin daw po nila ako. Yun, siguro bilang tatay naman tawag nila sa akin, bilang tatay, bilang mga anak ko na kayo. Siguro kunting payo at kunting advice lang, you know. Parang sinabi mo kanina, di ba? Happy na masaya, di ba? Parang
Happy na masaya pa.
happy na masaya. Kaya bibigay ko sa inyo ngayon, kunting advice at kunting payo. Ayun.
Daw tayo.
Ayan, dahil <laughs> maghanap daw ng jowa. Eh dahil gusto niyong magsalita ako, anong gusto niyo sabihin ko?
Tay, payo na sa amin, Tay. Since graduating na rin naman kami, Tay. Anong mapapayo mo sa amin, Tay?
Anong mapapayo ko sa inyo?
Yes, tayo.
So, ang mapapayo ko lang sa inyo siguro, balikan ko lang yung unang mga video natin. Di ba minsan naitanong ko na sa iyo, Eunice, na kung may girlfriend ka na. Ay, girlfriend, sorry. Kung may boyfriend ka na. Ngayon may nag-comment sa personal ano ko, yung personal message sa akin. Kung bakit ikaw lang daw ang tinanong ko.
Siyempre, dapat iba
Hindi si Joy. Bakit hindi daw kasama si Joy?
Kwento mo na, Joy.
May jowa na.
May asawa na.
Ngayon, ayan, yan, yan.
May asawa na.
Yan. Ito seryosong tanong ha. Ito sabi ni Eunice, wala pa daw siya jowa.
I neither confirm nor deny.
So, si Joy naman ang tatanungin natin.
Uy!
Ikaw, Joy,
Siyempre wala.
may boyfriend ka na ba?
Siyempre wala.
Totoo?
Siyempre wala. Tayo focus tayo sa goal tayo.
Wala na tao tayo. Pwede sasabihin ko sa'yo tayo.
Wala. Uy, bunganga na ito mga to.
Ito meron na to eh.
Focus tayo sa pag-aaral tayo.
Ito meron na to.
Confirm nor deny.
Meron nang nanliligaw <laughs> dito. Hindi, joke lang po. O sige, para pare-pareho, you know, pare-pareho, lahat kayo tatanungin ko kung may mga boyfriend na ba kayo.
Tayo may asawa na.
Yung,
<laughs> Diyos Meron po.
ikaw, may boyfriend ka na ba?
Ilang years? 5. Ilan years? Ilan years?
3 years.
Tatlo na ikaw. Jowa mo? Uy, hindi.
<laughs> Ito,
Meron. <laughs> Meron po.
Ano meron yan, di ba?
Ang pinag-uusapan dito kasi boyfriend.
Oh, boyfriend.
Meron po.
Meron.
Kaso love quarrel. Char!
Ikaw.
Complicated ano.
Wala.
Wala. Sa ganda mo na yan? Ay, hindi.
Yan, meron.
Ikaw.
Wala rin po.
Wala rin. O, takot lang to sa mga magulang nila. Yun.
Pero meron yan.
Hindi, joke lang. Ayan mga katangkilik naming minamahal at sa mga magtatanong, you know, sa private message sa akin, narinig nyo na po yung mga sagot nila. You know. At na makikita nyo naman po yung mga kagandahan nila. Ayan. Yun, oh.
Hindi pa
Pinaka-fresh tayo. Tingnan mo tayo, naglako na kami lahat-lahat tayo. Namumula pa rin yung pisngi niya tayo.
Tama, tama. Oh.
Tumingin na kayo.
<laughs> Pinagtitripan.
Reveal. Blush on
Pinagtitripan nila si Joy, mga katangkilik. You know.
Ano lang yan, Bet? Ito lang yan, Bet.
So, ayun na, nasagot na yung mga nagtatanong sa akin, nasagot na yun. Ah. So ngayon, ang inihiling nyo sa akin na, ano yun?
Payo tayo. Advice niyo sa
Advice po.
Advice ang advice ang hinihingi nyo sa akin.
Since graduating student po kami.
Tapos ito payo naman ang hinihingi sa akin.
Advice na payo. <laughs> Advice na payo.
Joke lang po, mga katangkilik. So, masasabi ko lang, so ayan mga katangkilik namin minamahal, ang kunting may papayo ko lang po sa inyo bilang Sabihin na lang natin bilang magulang, pagpasensyahan nyo na po mga katangkilik dahil nga nasa tabi tayo ng kalsada, medyo maingay, no? So, ang maipapayo ko lang na may a-advise ko sa inyo. Ngayon gagraduate na kayo, eh, no? After ng graduation nyo, siyempre, tapos na kayo, graduate na kayo.
Opo.
<laughs> Joke lang, joke lang, you know. Siguro naman sa haba ng panahon na pagsasama yung ito kayo, no? Siguro gamay nyo na yung mga ugali ng isa't isa. Ang maipapayo ko lang, dapat magtulungan kayo, maghilahan kayo pataas. Huwag kayong maghihilahan pababa. Ano? So, hindi natin maiwasan, may mga konting
Misunderstanding.
misunderstanding. So, siguro hindi naman ganun kalala yung sitwasyon, you know? Kasi normal na lang yan sa mga magkakaibigan. Ayun, at good luck sa inyong mga kanya-kanyang pagtupad sa inyong mga pangarap sa buhay, no? At isa ang pinaka-importante, huwag tayong makalimot na tumawag sa dakilang lumikha, no? Dahil siya yung nagbibigay sa atin ng lahat, lahat. Kasi minsan, naiisip lang natin tumawag sa Panginoon kapag gipit na tayo, eh, no? Pero wala na tayong choice dahil gipit na tayo, eh. Dapat, yung kung ano man ang sitwasyon natin sa buhay, gipit man tayo o hindi, dapat lagi tayo magpapasalamat sa dakilang lumikha. Kasi kung ano man yung nangyayari sa buhay natin sa pang-araw-araw, yun ay bigay ng Panginoon sa atin, no, na dapat natin ipagpapasalamat. So ngayon gagraduate na kayo, good luck sa mga tatahakin yung landas. At for sure naman, lahat kayo magkakaroon ng pamilya. Wag na wag niyong kakalimutan yung sakripisyo ng mga magulang niyo kung bakit ngayon nandyan kayo sa sitwasyon na yan. You know? At siyempre, huwag niyo rin isaalang-alang yung ilang taon na pagsusunog niyo ng kilay para sa mga pangarap niyo sa buhay. You know? At unang-una, unang-una sa lahat, kapag nagkapamilya na kayo, huwag niyong kakalimutan yung mga magulang niyo. Dahil bilang pagtanaw ng utang na loob, simula sa pagpapalaki nila sa atin, hindi lang para sa inyo, eh, no, sa lahat ng mga makakapanood ng video na to. Simula nung pagpapalaki nila sa atin, pag-aaruga nila sa atin, Yun ay hindi natin basta-bastang maitatapon na lang, you know? Dahil lahat ng mga pangarap ng mga magulang ay mapabuti ang kanilang mga anak. So dapat suklian natin yun ng pagmamahal, you know? Habang malalakas pa sila, pakita natin sa kanila, iparamdam natin sa kanila na mahal na mahal natin sila. Mapapasalamat tayo sa Panginoon dahil maswerte, no? Maswerte yung mga anak na meron pang mga magulang, you know, na mapagsasabihan ng kanilang mga hinaing, you know? Mga hinaing sa buhay. At syempre, maraming maraming salamat din sa inyo dahil sa huling araw, huling araw na ba ito ng
Yes po.
Sa huling araw ng inyong, ang tawag dito, pagtitinda, at ako yung naisip nyo, sabay-sabay pa kayo napuntahan. At siyempre yung tiwala. Maraming maraming salamat sa inyo, eh, no, sa tiwalang binigay nyo sa akin. Ayun. At siyempre, na-appreciate ko naman yun. At yun, good luck na lang sa inyong pagtatapos. Eh, no? Kailan ba graduation nyo?
July 1. Tentative pa yung July
Tentative yung July.
July 1st. Pero tentative pa.
So, ayan.
See you sa MOA.
Ganyan na akong bouquet.
Sana,
Accepted GCash.
sana wag tayo makalimot kung saan tayo galing. Na?
Yes po.
Ayan. Yan ang importante doon. Sa magiging mapagpakumbaba. Ayan. At may takot sa Panginoong Diyos. Yun lang. At good luck sa inyo at maraming maraming salamat.
Thank you rin,
Thank you po.
Ayun, no?
Bye-bye mga katangkilik.
So, yan mga katangkilik namin minamahal. So maglalambing na rin po sa inyo sa lahat ng aking mga loyal subscribers, mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik at walang sawang pagsubaybay sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papa Dins TV, Kabisnes Official. Ayun, isa sa ating mga iniidolo sa pagtulong, mga katangkilik namin minamahal. You know? Big shout out po sa inyo, Kabisnes Family. Ayun. Ayun at maglalambing pong muli sa mga bago pa lang sa aking channel, ano. Mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po tayo at huwag po natin kalimutang pindutin ang notification bell para updated po tayo sa pag meron tayong mga bagong video na i-upload. Ayun mga katangkilik, no? May masasabi pa ba kayo?
Sabay-sabay tayo.
Guys.
Thank you. Sabay-sabay tayo. Nang sabihin.
Thank you.
Okay.
Thank you, KATANGKILIK.
Ayun, no?
Go. Thank you, KATANGKILIK.
Okay, yun, no?
Bye-bye.
Welcome, welcome, oh, welcome. So, siguro dito na lang yung ating video. Masyadong mahaba na. So, ingat po tayong palagi. God bless us all. Bye. Yun. Ayan mga katangkilik, bago mahuli ang lahat, magkano nga ulit babayaran natin?
588.
588 tayo. Ah, bilang guys, bilang daw. Bilang. Ay, nabigay niyo na yun.
588.
Yes, tay. One.
Dalawa. Two. Tatlo. Three.
Apat.
Five. 600.
Yes, okay ba si tatay na?
Maraming salamat sa inyong lahat. Make it the change na yan.
Ay, tay.